Vice Ganda, hindi napigilan ipagkalat ang mga ilang blessings ni Kimmy habang nasa kalagitnaan ng showtime segment. Sa katatapos lang na magpasikat awarding last Saturday, inulan ng pagbati itong si Kim Chiu. Muling nag-uwi sa magpasikat anniversary ngayong taon. Kaya naman hindi napigilan ni Meme Vice na magsalita. Ayon sa komento o ayon sa comedian host, lahat ay inangkin na. Siya na lang panalo sa lahat. Bigla rin gumatong ang ilang showtime host. Pati sa pag-ibig, napakaswerte. Walang maitatago, alam lahat ng mga katrabaho. Sila ang mas nakakaalam dahil palagi ngang nakakasama at nakikita ang dalawa. Ayon nga sa mga komento, natatawa kami kay Meme Vice sa mga nagiging reactions niya. Natalo na naman sa magpasikat. Ngunit super proud siya sa magandang nararating ngayon ni Kimmy. Ang dala ng blessings. True ang lucky charm, maging ang mga showtime host sang-ayon rito. Bilib na bilib sila sa magandang nangyayari ngayon kay Kimmy. As in lahat kasi, nagwawagi. Walang palya. Ayon pa sa isang komento, ano ba kaya ang next na marireceive niya o matatanggap? Moment niya ngayong taon. Malaking sampal sa mga nagmamaliit sa mga nararating niya. Keep it up, Kim Chiu. Mahal ka namin at hindi magbabago iyon.